Is it difficult to achieve six-figure success in steel and aluminum fabrication services? The answer is yes. Ngunit una sa lahat, alam natin na kinakailangan na magkaroon tayo ng sapat na kaalaman at kasanayan sa industriyang ito. At bukod pa dito, ay kinakailangan rin natin na makapagbigay ng customer satisfaction sa ating mga clients. At sa panahon ngayon, totoo na dumadami ang mga porsyento ng mga taong nagpapagawa ng iba't ibang projects kagaya ng buildings, houses, real estate at iba pa. Kaya naman, ang ilan sa atin ay nagbabalak na magtayo ng steel and aluminum fabrication services. Ngunit kagaya ng ating nalalaman na kinakailangan natin na magkaroon ng sapat na kapital, sapat na kaalaman at kasanayan upang sa ganon ay makapagbigay tayo ng magandang serbisyo sa ating mga clients. At tandaan, huwag tayong magmadali, huwag tayong mag-shortcut, kagaya na lamang nitong RFK Skills na hindi nagmadali, hindi nag-shortcut, at dumaan sa tamang proseso. Kaya naman, sila ay pinagkakatiwalaan ngayon ng maraming mga clients. Kaya ano pang hinihintay mo, kaibigan? Tawagan mo na sila upang maayos ang iyong proyekto.